Sinabi ko nga, meron silang parang script, kumbaga, na kinokopya.
Alright, magandang araw po sa atin lahat. Personal nga na pumunta itong si Vice President Sara para magpakita, magpahayag ng kanyang suporta sa Laban Kasama Ang Bayan Prayer Rally. At dito ay personal niya rin na pinapasalamatan ang ating mga kababayan na todo suporta sa kanya kahit pa sa gitna nitong iba't ibang paninira at pati sa nangyaring pagdinig sa Senado patungkol sa isyu ni Pastor Apollo Quiboloy na umano'y may mga pang-aabuso, abay idinawit pa itong si Vice President Sara na ayon sa kanya halatadong may binabasa silang script. So ito na nga po mga kababayan po natin, dahil na-discover na ng kampo ni Vice President na ang paninira sa kanya hindi lang sa nangyaring uh, Senate inquiry kung saan talagang siningit ang kanyang pangalan at ni dating Pangulong uh, Digong, uh, kundi yung mga vlogger din nitong uh, Tamba at ni B B M mismo na talagang sinisiraan siya at kung ano-anong isyo ang kanilang pinapalabas sa kanilang mga vlogs para masiraan itong ating Vice Presidente. At nilinaw ni Vice President Sara na suportado niya siyempre si Pangulong Marcos at wala siyang sinabing masama at hindi nga ito nagsalita sa naganap na prayer rally. Ngunit uh, nakipagpicture, nagpasalamat ng ito.
Dito ako para unang-una magpasalamat uh, sa lahat ng miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, sa lahat ng personahe ng S M N I at sa lahat ng mga taga-suporta ni Pastor Apollo Quiboloy. Nagpapasalamat kami sa inyong suporta, sa aking opisina, sa opisina ng Vice Presidente at sa Department of Education at sa trabaho ko uh, sa O V P at sa Department uh, of Education. Nandito din ako para manawagan sa lahat na ipagdasal natin ang ating bansa. Uh, magdasal tayo uh, ng katotohanan, ng hustisya uh, para sa lahat, na pantay-pantay ang uh, pagtrato ng gobyerno sa lahat ng mga tao.
Ma'am, yung hinaing po mga taong bayan po, ma'am, pagod na pagod na po daw sila, magdadalawang taon na, pero wala pa rin po daw pagbabago na nararamdaman nila.
Opo, um, yan po ay karapat-dapat na iakyat nila sa ating uh, Pangulo. Uh, meron pong sa lahat naman ng mga complaints ay pwedeng uh, mapag-usapan ng merong uh, diplomasya. At uh, masaya ako dahil uh, ang mga supporters ni Pastor Apollo Quiboloy, members ng Kingdom of Jesus Christ, personahe ng uh, S M N I, merong uh, mga ganito na mga rally at pagtitipon para mapalabas nila ang kanilang uh, mga nararamdaman. At uh, ito ay pagpapakita na ng ating uh, freedom of speech and religion.
Ma'am, your comment, they want you to become the president of the Philippines.
Right now?
Apo, ang alam mo kasi ah, sinasabi ko lagi, no, ang buhay politika, ang buhay ng tao, hindi natin alam kung ano yung ah, mangyayari ah, bukas. Kaya ang lagi na lang natin pwedeng gawin ay magdasal sa Diyos, magdasal para sa bayan natin, magdasal para sa katotohanan, magdasal para sa hustisya, and syempre magdasal para mabigyan ng wisdom na magawa yung trabaho natin. Sa ngayon, ang tinututukan ko ay ang trabaho ko, mandato ko sa Office of the Vice President, at yun ay ang pagtatrabaho para sa ating bayan, ang pagserbisyo, uh, pagpapaabot ng serbisyo ng gobyerno sa ating uh, mga kababayan, at ang trabaho ko sa Department of Education uh, para mai maiangat natin, mapataas natin ang kalidad ng edukasyon.
Ma'am, ano na lang
So yan po mga kababayan po natin, isa sa mga tanong sa ating uh, Vice Presidente na, ano, na dahil tinutulak na siya na nga umano yung mag-take over. So yan po ang, uh, ang uh, ilan sa mga sinisigaw ng ating kababayan dyan sa nagaganap na prayer rally. Ngunit napaka-smart po ha, ang uh, sagot ng ating Vice Presidente, ano, na ang kanyang sagot eh mag-focus muna sa kanyang uh, trabaho at hindi niya naman umano alam ang takbo ng politika sa ating uh, bansa. So sa ngayon, napakalinaw po ah, para sa mga paninira kay Vice President Sara na umano'y uh, gigil na gigil na na maging presidente, abay narinig niyo po ang kanyang sagot. Ah, focus muna sa trabaho. So karapatan naman ng bawat uh, Pilipino, ng bawat individual na magsalita ah, kung mayroong nakikita gaya ng ginaganap ngayon na pag uh, na pagkakaroon ng prayer rally dito sa Liwasang Bonifacio. So karapatan niya ng bawat isa, eh kung ayaw nila kay Pangulong Marcos, karapatan nila yan. At para sa ating Vice Presidente, at least trabaho muna at ginagampanan niya muna ang kanyang tungkulin bilang Vice Presidente.
yung aasahan ng mga taong bayan sa Office of the Vice President sa gitna po ng mga nangyayari na gusto na nilang pagbabago from the Office of the Vice President? Ano ang aasahan ng ating mga taong bayan?
Opo, makakaasa sila. Makakaasa sila na tutuparin ko ang uh, mandato ng aking uh, opisina, ng Office of the Vice President, ng uh, Department of uh, Education, at uh, pagtatrabuhuan ko yon. Nandoon yon uh, sa aking oath. Nakalagay doon that I consecrate myself to the service of the nation. Ibig sabihin nun, magtatrabaho ako para makakita tayo ng mas magandang kinabukasan para sa ating uh, bansa. Nandito din ako para makiisa sa Uh, pangdarahas, pang-aapi uh, sa S M N I. Clearly, it is a violation of uh, the freedom of media. No? At nandito din ako para suportahan si Pastor Apollo Quiboloy kasi nakikita natin na this is a trial by publicity. Mga hearing na walang pinupuntahan, mga witnesses kuno na nag-, nagkukubli kung ano yung, uh, kung sino yung totoong, uh, identity nila. At, uh, one-sided siya. Lahat atake, lahat paninira kay, uh, Pastor Apollo Quiboloy.
And ma'am, sa kabila po ng black ops against you, you will continue to work as a Vice President and Education Secretary.
Um, yes, opo. Uh, lumaki ako sa politika, kaya alam ko na ang black propaganda ay kaparte ng, uh, journey ng isang politician. So, sinabi ko nga, meron silang parang script, kumbaga, na kinokopya. Parang gusto nilang palabasin na si Inday Sara ay isang uh, corrupt, abusado, taksil na murderer, na warlord. Parang meron silang sinusundan na script sa paninira nila. Pero sabi ko nga,
So yan po ano ang uh, nakikita ni Vice President Sara, mga kababayan po natin, na scripted umano at uh, one-sided itong uh, ginaganap ngayon ang pagdinig sa Senado, lalo na sa uh, committee ni Hontiveros, at puro lang umano paninira, pang-aatake ang ginagawa laban sa pastor. Kaya suportado niya ito at uh, syempre uh, dahil uh, isinama nga ang kanyang pangalan at ng uh, dating Pangulong Digong na umano'y kumuha ng armas doon sa uh, lugar ni uh, Pastor Apollo Quiboloy. Kaya para sa kanya, itong Black Ops, itong black propaganda ay parte ito ng buhay politika. So good job po ano. Maingat ang uh, sagot ng ating Vice Presidente, wala man lang ni isang atake na binitawan laban kay Tambaloslos at kay uh, Pangulong Marcos Junior Napaka-smart po. At uh, para sa karagdagang update, mga kababayan po natin, huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform at uh, syempre mag-comment na rin kung kayo ay may sariling komento sa loobin patungkol sa mga nagaganap ngayon sa ating bansa.